Magandang araw muli, mga bata. Ngayong araw ay pag-aaralan natin ang pamahalaang sibil sa pamumuno ni William Howard Taft. Nahirang na kauna-unahang gobernador sibil ng Pilipinas at naging pangulo ng Komisyon ng Pilipinas o tagapagbatas si William Howard Taft. Kasama rin sa kanyang komisyon sina Trinidad H. Pardo de Tavera, Benito Legarda at Jose Ruiz de Luzuriaga. Napalapit sa damdamin ng mga Pilipino si Taft dahil sa kanyang makataong pamumuno. Ang kanyang patakarang "Ang Pilipinas ay para sa mga Pilipino" ang siyang nagbigay daan na makuha ni Taft ang paggalang at paghanga ng mga Pilipino. Marami mang pagsubok at suliranin ang kinaharap sa ilalim ng kanyang pamunuan, ito ay hindi naging hadlang upang mapabuti niya ang kalagayan ng bansa. Ang pamahalaang sibil ay umiral sa kapuluan ng Pilipinas maliban sa Mindanao, Sulu at Timog Palawan. Ilan sa mga ipinangako ni Taft sa ilalim ng pamahalaang sibil ay ang mga sumusunod. Una, ang pagpapatigil ng labanan, pagsusulong ng kapayapaan at pagpapatatag ng pamahalaang lokal. Pangalawa, pagpapalaganap ng slogan na ang Pilipinas ay para sa mga Pilipino. Pangatlo, pagpapahalaga ng mga karapatang sibil at pagsasanay sa malayang pamamahala sa sariling bansa. Pangapat, pagpapaunlad ng edukasyon at sanitasyon sa Pilipinas. Panlima, paghihikayat sa mga Amerikano na magnegosyo sa Pilipinas. Ang Komisyon ng Serbisyo Sibil ay pinagtibay noong Setyembre 19, 1900. Itinadhana nito ang pagbibigay ng pagsusulit sa sinumang nais maglingkod sa pamahalaan. Maaaring makapagtrabaho bilang serbisyo publiko ang sinumang makapasa o makakapasa sa pagsusulit. Maraming mga Pilipino ang nabigyan ng pagkakataon na makapagtrabaho sa pamahalaan tulad nina Cayetano Arellano na punong mahistrado ng Korte Suprema at naging kagawad ng Komisyong Taft sina Dr. Trinidad H. Pardo de Tavera, Benito Legarda at Jose Ruiz de Luzuriaga. Binigyan ni Taft ng pagkakataon ang mga Pilipino na mapalawak ang pakikilahok sa panunungkulan ni Taft. Sumunod sa kanya sina Luke E. Wright, Henry C. Ide, James F. Smith at William C. Forbes.
Mga patakarang ipinatupad ng Estados Unidos sa Pilipinas. Ang pangunahing patakarang mapasunod at makuha ang tiwala ng mga Pilipino ay ang makataong asimilasyon o benevolent assimilation. Naniniwala ang pamahalaang Amerikano na sa pamamagitan nito, matuturuan at matutulungan ang mga Pilipino na mapaunlad ang kanilang pamumuhay at makapagtatag sila ng sariling pamahalaan. Ang sumusunod ay kabilang sa simulain ng patakarang benevolent assimilation. Una, pagpapahayag ng pagsakop sa buong kapuluan. Pangalawa, pagtatatag ng isang pamahalaang katulad ng Estados Unidos. Pangatlo, pagkilala sa mga karapatan ng mga mamamayan. At pang-apat, pagbabawal sa gawaing mapagsamantala sa mga Pilipino. Itinuturing na kauna-unahang opisyal na patakaran sa Pilipinas ng Estados Unidos ang Benevolent Assimilation. Ito rin ang nagsilbing gabay sa pamahalaang militar sa bansa. Patakaran sa politika. Nahirapan ang mga Amerikano na pamahalaan ang mga Pilipino dahil nahahati ang mga ito sa dalawang pangkat, ang pangkat na maka-Amerikano at ang pangkat na laban sa Amerikano. Ang maka-Amerikanong pangkat o pangkat na handang yumakap sa pamahalaang Amerikano o tinatawag na federalista. Ang namumuno sa pangkat na ito ay si Dr. Trinidad H. Pardo de Tavera. Naitatag ang Partido Federal sa Pilipinas noong Disyembre 23, 1900. Ang Partido Federal ay isa sa mga partido na nangangampanya para sa kalayaan ng bansa sa takdang panahon. Ikinakampanya ng partidong ito na gawing estado ng Estados Unidos ang Pilipinas kaysa maging kolonya nito. Ang pangkat na laban sa Estados Unidos o tinatawag na nasyonalista, ito ay pinamumunuan nina Cecilio Apostol at Macario Sakay. Ang partidong ito ang nagtataguyod ng lubusang pagsasarili ng mga Pilipino. Patakaran sa lipunan. Ang mga Amerikano ay kilala sa pagtataguyod ng demokrasya kaya kinikilala nila ang karapatan ng mga Pilipino. Ngunit sa umpisa, may mga batas silang ipinatupad tulad ng Batas Sedisyon. Subalit, pinairal pa rin nila ang pagkakapantay-pantay sa karapatan, panunungkulan at iba pa. Ang Batas Sedisyon ay isang batas na nagpaparusa ng kamatayan o matagal na pagkakakulong sa sinumang Pilipino na magsasalita, magsusulat laban sa Estados Unidos, magtatangkilik sa pagsasarili at paghihiwalay ng Pilipinas sa Estados Unidos. Maraming salamat, mga bata!